Welcome to Adventures
in Poland.
Welcome to Adventures. This is AdventuresWithOlly Castillo. Olly Castillo.
Lights, camera, action. Ngayong month ng August, nalalapit ang back to school at back to work season dito sa Poland. Kaya perfect ang panahon para pag-usapan ang mga trending at in-demand na trabaho ngayon. Ang video na ito ay base sa real-life experiences ng mga kababayan nating nagtatrabaho dito sa Poland. Tatalakayin natin kung anong mga trabaho ang in-demand, magkano ang sahod at ano ang klase ng pamumuhay or lifestyle ng mga Pinoy workers dito. Kaya kung balak mong magtrabaho dito at curious ka sa buhay dito sa Poland, para sa'yo ang video na ito. Sa education sector, preschool assistants at teachers, maraming company sa mga city tulad ng Warsaw, Krakow at Gdansk ang naghahanap ng mga preschool assistants at English-speaking teachers. In demand ang ganitong trabaho ngayong August dahil balik eskwela na at kulang ang mga native or English-speaking staff sa mga kindergarten or preschool. Ang sahod para sa ganitong trabaho ay nasa pagitan ng 3,500 hanggang 5,000 PLN kada buwan o halos 48,000 pesos hanggang 68,000 pesos. Hindi laging kailangan ng Polish language skills pero malaking tulong kung marunong ka ng B1 level Polish. Mas mahalaga ay marunong kang makitungo sa mga bata, may pasensya ka at mahusay ka sa English. Magaan ang lifestyle ng mga nagtatrabaho sa sektor ng edukasyon. Daytime shift lang, walang pasok ng weekends at may magandang work-life balance. Sa mushroom picking at agricultural jobs sa mga region tulad ng Lubelskie, Mazowieckie at Wielkopolskie, marami ang naghahanap ng mga mushroom pickers at greenhouse workers. Laging in demand ang mga ganitong trabaho mula August hanggang October dahil ito ang harvest season. Ang sahod ay maaaring umabot mula 4,000 hanggang 8,000 PLN kada buwan, katumbas ng 55,000 pesos hanggang 110,000 pesos. Maraming Pinoy ang umaabot sa 100,000 pesos dahil sa overtime, nagtatrabaho sila ng 6 to 7 day kada linggo. May mga kumpanyang gumagamit ng piece rate system, kaya mas marami kang napipitas, mas malaki ang kita mo. Medyo mabigat ang trabaho dahil physical ito, maaga ang pasok at buong araw kang nakatayo. Pero kadalasan may libreng tirahan at transport na inilalaan ng employer or agency.
Sa packaging at logistic jobs sa mga city tulad ng Łódź, Katowice at Wrocław, malakas ang demand sa mga packers, sorters at warehouse workers. Ito ay dahil patuloy ang paglago ng e-commerce industry at naghahanda na ang mga kumpanya para sa holiday season sales. Ang mga sahod para sa ganitong trabaho ay umaabot mula 4,000 hanggang 6,000 PLN kada buwan or 55,000 pesos hanggang 83,000 pesos. Shift-based ang trabaho at may dagdag na bayad kung night shift. Magandang option ito kung gusto mong mag-ipon or magkaroon ng extra income. Mabilis ang takbo ng trabaho, madalas ang rotation ng shift at kailangan mo ng lakas at resistensya. Kung sanay ka sa physical work, bagay ito para sa'yo. Sa auto parts factory workers sa mga lugar tulad ng Silesia region malapit sa Katowice at Poznan, marami ang auto parts factories na tumatanggap ng mga workers. Ang mga trabaho dito ay kadalasang nasa assembly line, machine operation at quality control. Ang sahod ay nasa pagitan ng 4,500 hanggang 7,000 PLN kada buwan or 62,000 pesos hanggang 96,000 pesos. Lagi itong in demand dahil malaki ang demand ng EU car makers para sa Polish-made auto parts. Karaniwan ang trabaho ay long shifts, pero may mga benefits tulad ng housing assistance at break time. Kung legal ka at may experience, may chance ka ring ma-promote or ma-renew ang kontrata mo. Sa mga mahalagang impormasyon tungkol sa mga Pinoy workers sa Poland, ayon sa latest estimates, halos 30,000 na Pilipino na ang nagtatrabaho sa Poland mula sa factory, caregiving, agriculture, logistics hanggang education. Marami sa kanila ang kumikita ng 80,000 pesos hanggang 100,000 pesos kada buwan, lalo na yung mga masisipag at kumukuha ng overtime or weekend work. Karamihan ay nakakontrata sa loob ng 1 o 2 taon at pwedeng i-renew kung maayos ang performance. Ang trabaho dito sa Poland ay hindi madali, pero kung ikaw ay legal, masipag at marunong dumiskarte, maaari kang kumita ng hanggang 100,000 kada buwan. Sa mga kababayan nating naghahanap ng mas magandang oportunidad, Poland is a still great option. Basta tama ang proseso at seryoso ka sa pangarap mo. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Pinoy in Poland with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.